Baka yung nasilip nila doon sa loob ng kulambo kagabi, kalahating katawan lang ni tatay. Si Yaya naman ang nagkwento sa akin na doon sa kusina, naririnig niya yung mga ibon doon. Pero nga pala tay, mapansin ko lang tay, saan po ang altar niyo po?
Hindi wala ako. Hindi ako kami nag-aaltar.
Ah, hindi kayo nag-aaltar?
Hindi kami nag-aaltar.
Tay, bakit po hindi kayo or hindi ka naniniwala sa krus?
Kasi natatakot ako. Mga demonyo.
Nagpaalbularyo ako tay, sabi nila ilang gabi na daw na may lumalapit, may umaaligid sa akin. Ibabalik ko na po yung box na ito, yung pinamana mo sa akin.
Hindi ko na kailangan yan. Kasi binigay ko na sa'yo yan eh.
Sabi mo, ipinamana sa'yo tapos namatay sila. Ipinamana mo sa akin tapos kailan ka mamamatay? So yun mga kababayan, mga kabarangay, isa pa, isang mapagpalang umaga na naman po sa atin lahat. Eto mga kababayan, muli na naman namin binalikan si tatay. Dahil kagabi po, nagpunta kami dito, ay uh, hindi talaga niya kami nilabas. Pero kailangan talaga namin siyang kausapin masinsinan. Kung kagabi, binabalik namin yung box na binigay niya sa akin, hanggang ngayon pa rin po, dala ko pa rin yung box para ibalik sa kanya. Dahil hindi po talaga namin alam kung ano ang mga nangyayari. Baka isa itong dahilan ng box na to. Pero nagtataka lang kami mga kababayan, kasi kagabi, alas sais, mag-aalas siyete, umakyat kami dyan sa may hagdan. Ah, nasilip ni Kuya K J tsaka ni Kuya Jesse, nandoon naman daw sa loob, pero bakit hindi siya lumalabas? Ayaw niya makiharap sa amin paggabi. So sa araw lang siya humaharap, kaya minabuti ng team na ngayong umaga balikan. Pero kung mapapansin nyo mga kababayan, kasama ko na lang si Kuya Jesse. Si Kuya Ken naman ngayon kasi pag uwi ng bahay, siya naman po ang nilalagnat. Kaya naiwan muna si Kuya Ken. Pero nagtataka lang ako mga kababayan kasi nasilip ni Kuya Jesse at si Kuya Ken na nandoon si tatay daw sa kulambo. Palagay niyo mga kababayan, baka kalahating katawan lang ni tatay ang nandoon. So yun mga kababayan, tama ba yung hinala namin? Sinasabi ng aking mga kasamahan, baka yung nasilip nila doon sa loob ng kulambo kagabi ay Kalahating katawan lang ni tatay, kaya hindi po talaga siya lumalabas. Isipin niyo mga kababayan, dalawang gabi na po. Pupuntahan namin siya ng gabi, hindi talaga siya iimik. Pero kinaumagahan, sinasabi niya, nandyan lang siya. Ngayon mga kababayan, pupuntahan na naman namin. Ayaw at sa gusto niya, gusto ko ibalik na sa kanya tong box na to. Kasi isipin niyo mga kababayan, kagabi na naman si Yaya naman ang nagkwento sa akin na doon sa kusina, naririnig niya yung mga ibon doon. So, kababalaghan talaga mga kababayan, hindi ko alam. Sabi ni Yaya, sinusundo daw ako ng mga paniki doon. Yung mga paniki na nandito, sumusunod daw sa bahay. Pero sa akin mga kababayan, hindi sila nagpapakita sa akin. Kay Ken, kay Yaya, kay Boss J B, no? So mga kababayan, samahan niyo po ako. Ano kaya misteryoso talaga, ano kayang kababalaghan meron kay tatay? No? J C, samahan mo ko. Dito ka. Ganun pa rin ang ayos eh.
Tuloy pa.
Ay, ay, andyan ka pa tatay?
Oo.
Kumusta po?
Mabuti lang.
Okay ka lang?
Okay lang.
Anong ginagawa mo po?
Dito lang, ah, uh, kuwan. Tayo, pag ano,
Tay, ikaw yan? Ikaw yan?
oo.
Lipad ka nga. Ay, lipad. Likod ka nga, tay. Oo, oh, siya nga.
Siya. Siya nga.
Ako lang.
Ikaw yan, tay, ha? Sigurado ka?
Oo, ako lang nakatira dito. <laughs> Mag-isa lang ako.
Mag-isa ka lang talaga? Sige, tay. Papasok kami, ha?
O, sige, pasok ka.
May, may mahalaga akong sasabihin sa'yo, tay.
Oo, sige.
Oo daw. Tara, pasok tayo.
Pasok kayo dito. Eh, marumi yung bahay, ha?
O- okay lang.
Pasensya.
Mga kababayan, pagka umaga araw, hindi masyadong nakakatakot. Pero pagka gabi, nakikilabab, ano?
Hindi ako nakalinis.
Kilabutan.
Ha?
Puro, inaano ng daga. Pag wala ko, kinakalkal ng mga daga.
Oh. Alin?
Dito bahay. Yung ba, yung
Tay, pwede ba dito na lang tayo sa baba mag-usap?
oh, sige, pwede. Okay lang.
Okay lang dito sa ilalim?
Oo. Kaya itong bahay, binabaha pag ano, umuulan eh. Malalim. Binabaha ako.
O sige na tay, dyan na lang sa taas.
Ah.
Oo, sa taas.
Sige.
Akyat kami, tay.
Okay.
Tara, J C, samahan mo ko.
Bakit parang pilay yung paa mong isa, tay?
Medyo, kuwan, may, may pilay-pilay ako eh.
May pilay ka?
O yung,
Nakipaghabulan ka yata kagabi, tay?
hindi, kasi nung naglalaro ako, pilay ko na to.
Ah, nung naglalaro ka.
Oo.
Naglalaro ka sa gabi, tay?
Ha?
Naglalaro ka sa gabi?
Hindi, dati ako player ng kuwan, basketball, nung kabataan ko.
Kala ko sa gabi.
Upo ka, tay.
Ha?
Upo ka.
Oo. Sa bahay.
Okay lang, tay. Tay, papansin ko lang, tay, kasi dalawang gabi na kami nagpunta dito. Bakit pag kumakatok kami, nararamdaman namin na may tao sa loob. Pero bakit hindi mo kami pinagbubuksan ng pinto pag gabi?
Na, oo, nandito ako.
Nandito ka ba talaga?
Pero, kuwan, mag, uh, nakatulog na ako ng maaga, wala na. Maski sino kumatok.
Ay, ganun?
Hmm. Siyempre, tulog na ako. Kung minsan may kumakatok dito, hindi ko na nararamdaman eh, kasi mag, mag-isa lang ako dito eh.
Oo. Oh. Ay, hindi mo na alam. Kasi tay, kagabi nang galing kami dito, kumakatok kami, tumatawag kami sa'yo, tapos sumilip si Kuya Jesse, Kuya Ken, nararamdaman namin na may tao talaga.
Oo.
Pero hindi ka umiimik, tay.
Tulog na siguro ako noon.
Tulog ka na?
Oo. Kasi mada, mada, maaga akong natutulog dito eh.
Mm.
Kasi minsan, pag wala kang makain, siyempre wala akong hanap buhay. Minsan, lumalayas din ako sa bayan.
Mm. Mm.
Hihingi ng pagkain.
Ma- matanong ko lang, tay. Kasi ang dami talaga kaming, ang dami talaga akong nararamdaman. Huwag ka sana magalit sa akin, ha?
Opo.
Sa totoo lang po talaga, may gusto akong ibigay sa'yo eh. May gusto ako ibalik sa'yo, tay, eh.
Ano yun, yung...
Pero nga pala, tay, mapansin ko lang, tay. Saan po ang altar niyo po?
Ay, hindi wala ako. Hindi ako kami nag-aaltar.
Ah, hindi kayo nag-aaltar?
Hindi kami nag-aaltar.
Hmm. Ilang taon ka na ulit, tay?
seventy-four na ako.
Kasi mga kababayan, yun ang hinahanap ko dito. Hinahanap ko po yung altar nila talagang kahit saan. Walang bakas. Walang bakas ng mga altar. Naghahanap po ako.
Kahit mga noon-noon pa tay, wala talaga kayong altar?
Ay, no, noon kasi, no, noon, siyempre yung mga matatanda, no, noon, yung mga lola ko, wala, wala na.
Opo.
Eh. Siguro, sa tan nung kuwan na ako, sinila ako, wala, pinagtatapon na siguro yung mga altar-altar dito.
Ah, pinagtatapon nila yung mga altar.
Oo, wala, wala, wala silang, kuwan eh, paniniwala sa mga altar-altar eh, yung mga sinauna kong mga magugulang, wala silang hilig, walang,
Wala talaga. Wala silang paniniwala sa altar.
mm, wala.
Ikaw, tay, wala ka rin paniniwala.
Eh, naniniwala rin ako minsan, kasi ang kinikilala ko, yung talagang sa ta- taas, yung Diyos. Hindi yung mga altar-altar na yan. Sa Diyos lang talagang <clears throat> kinikilala ko.
Pero sa pamamagitan, tay, na paglalagay natin ng altar sa ating tirahan, para sa akin lang po, ano, ay simbolo po yan <clears throat> ng paggalang.
Oh. Opo. Oo, tama.
Simbolo po yan. Parang nagiging tulay para makipag-ugnayan tayo sa ating Diyos Ama.
Opo.
Hindi porkit gumawa tayo ng altar, ay doon na sa altar tayo naniniwala. Para sa akin po, tay, kung dito sa bahay, gagawa tayo ng altar para buong pamilya natin, mayroong palatandaan na doon tayo magsisimula para tumawag sa ating Diyos Ama. Parang yung mga ibang relihiyon, tay, ang Catholic gagawa ng simbahan, yung simbahan na yun, yun po ay magiging uh, uh, basihan para doon magpupunta ang sambayanan. Halimbawa, yung simbahan ng Malasiqui, pupunta po sa simbahan every Sunday, di ba? Para doon magtipon-tipon, para magpasalamat sa ating Diyos Ama. Ganon din yung mga ibang relihiyon, may simbahan din sila, kung ano-anong tawag nila sa Catholic simbahan, di ba? Sa ibang mga relihiyon, may kanya-kanyang tawag. Eh, yun ay parang tagpuan para magpasalamat. Hindi porkit gumawa tayo ng altar, eh, doon na tayo naniniwala sa altar. No? Yun lang po para sa akin, tay, ha? Huwag ka magalit sa akin. Although okay lang yun, tay, pasensya ka na, wala gaya ng sinabi ko, tay. Kasi mula nung nakilala kita, talaga ang, ang dami naming, uh, ang dami nangyari. Alam mo ba, tay, nakaraang araw, buti nga okay na ako. Kasi nalaglag po ako sa bangin.
Saan?
Diyan sa may bundok, naglalakad ako, natapilok ako.
Pero okay lang, okay naman. Mm-mm. Buti na lang hindi nabali daw buto ko. Nagpa...
Sino kasama, sino kasama mo noon?
Mga kasamahan ko.
Uh, buti na nandyan, nandyan sila.
Opo, nagpa-albularyo ako, tay. Sabi nila, mayroon daw gustong lumapit sa akin, may umaali-aligid daw sa akin.
Ay, baka kung yun, uh, demonyo siguro sa Satanas. Kaya yan ang paniniwala namin eh. Hindi mo kasi ang, ang Satanas sa amin, eh, may kapangyarihan din yan, hindi mo makikita yan.
Opo. Naniniwala ka sa Satanas, tay?
Oo, naniniwala ako. Kasi ang mga Satanas din, may, may kapangyarihan din yan. Nasa Bible, na, na, na ano rin ko sa Bible, Bible yan. Hmm. Yung mga sa kwan, mga, mga kwan, talagang may kapangyarihan din sila.
Nag
Mga demonyo.
Nagpa-albularyo ako, tay.
Oo.
Sabi nila, ilang gabi na daw na may lumalapit, may umaaligid sa akin. Kaya nga po ako, mapansin mo tay, hindi ako nagpapawala ng krus sa aking katawan. Yun ang panlaban ko talaga. Pero ngayon lang naka-encounter ng mga ganito, tay. Tapos isa pa, sa gabi, nakikita ng mga kasamahan ko doon sa bahay ko, may mga umaali-aligid na paniki.
Oh.
Mayroong malaking paniki na na umaali-aligid sa bahay.
Hmm.
So tay, ibig sabihin tay, hindi ka po naniniwala sa mga krus?
Ay, hindi.
Hindi ka naniniwala sa krus?
Oh, kasi bata pa kami, pinag, pinagsabihan kami na hindi kami naniniwala diyan sa mga krus-krus na yan.
So yung, yung lolo't lola mo hindi naniniwala sa krus?
Ay, yung mga lolo at lola ko, hindi na sila nakita.
Oh, ay.
Nung Katolik, Katoliko pa sila noon.
Hmm.
O kaya hindi ko na.
So hindi ka naniniwala sa krus, tay? Yo, tay, yung mga lolo't lola mo, yung mga magulang mo, hindi sila naniniwala sa krus. So, oh, tay, yung lolo't lola mo hindi naniniwala sa krus, pati nanay mo.
Mga lola, oh.
So ibig sabihin ngayon pati ikaw hindi naniniwala sa krus.
Hindi.
Hindi. Sige tay, nirerespeto kita, pumunta ako dito tay. Ah,
Kasi, uh,
bakit po tay, hindi ka naniniwala sa krus?
kasi, yan ang kwan namin eh. Ang, ang Diyos Ama lang kwan namin eh, uh, pinaniniwalaan eh.
Hmm. Sige tay, no?
Oh. Pwede ka, ang, ang kwan ko, yung mga sinauna kasi, yung mga magulang ko, na, dinadatnan nila yan, mga gano'n sila.
Mm-mm. Hindi talaga naniniwala.
Naniniwala sila. Eh, nung naging kwan na ako, bata pa kami kasi, Pinangaral na kami. Yung mga uh,
Tay, matanong ko lang, anong itinuro sa'yo ng magulang mo, nanay, tatay mo, sa pagkakatanda mo, anong itinuro sa'yo?
kasi ako, hindi ko nadatnan yung magulang ko. Ba, dalawang taon patay na yung mga magulang.
Ay, ah, dalawang taon ka pa lang.
Kaya ang ang tiyahin ko nang nagpalaki sa akin dito.
Mm, ah, oo.
Dadalawa lang kami dito. Iyon ang nag-inaalagan ko, wala na. Na, yung, na rin, nawala, nawala na rin.
So yung tiyahin mo, hindi rin po naniniwala sa mga altar, sa krus. Tay, bakit po hindi kayo or hindi ka naniniwala sa krus?
Kasi natatakot ako.
Sige, Tay. Pasensya ka na po, Tay, ha? Okay. So, Tay, pwede bang ano, sa baba tayo mag-usap?
Sige.
Kasi natatakot din ako dito eh.
Okay. <laughs> Natatakot ako kasi mar, mar, marupok na yung mga kon eh, kasi natatakot din ako eh.
Baka malaglag tayo, Tay. Tara, sa baba tayo, mga kababayan. So, Tay, uh, pinaka-reason bakit ako bumalik sa'yo dito, gaya ng sinabi ko sa'yo kasi natatakot talaga ako. Ilang gabi na po na may mga umaali-aligid na paniki sa bahay. Pero hindi ko nakikita yung mga yun. Hindi sila nagpapakita sa akin. Sa mga kasamaan ko lang nagpapakita. Tapos si Kuya Rizky, unang nilagnat nung nagpunta kami dito. Kagabi nagpunta kami dito, si Ken naman nilalagnat. Tapos ako, sakit ang likod ko kasi nalaglag ako sa bangin. So baka, baka nagagalit yung mga tiyahin mo, Lo.
Ma,
Yung pinamana mo sa akin, Lo, dala ko to kagabi eh.
ay, oh.
Ibabalik ko na po yung box na ito, yung pinamana mo sa akin.
Hindi ko na kailangan yan kasi binigay ko na sa'yo yan eh. Pinamana ko na sa'yo yan. Hindi ko na matatanggap yan.
Ay, bakit po?
Ay, matanda na ako, hindi ko na kailangan yan. Hmm.
Paano po ito? Hindi po ba ito yung dahilan, Lo? Bakit may mga paniki sa bahay ko?
Ayun.
Bakit nagka?
Matatanggal din siguro yan, mga paniki na yan, siguro. Uh, pinapasyalan ka siguro. Sa umpisa lang yan, masasanay ka rin. Talagang ganyan, masasanay ka rin. Sa umpisa lang yan. Kasi anak, matanda na ako, kaya isasalin ko na sa'yo yan.
Hindi ko akalain, Tay, na may misteryoso ba talaga to? Hindi ko alam na ganito.
Hindi ako makatulog sa gabi, tay eh.
Ay, kasi, kasi yung mga yan, mga kuwan ng mga lola ko.
Mm-mm.
Mm, wala, namatay na sila eh. Ako lang mag-isa rito. Puro namatay eh, yung tiyahin ko, lo, lola ko. Wala na, ako na lang mag-isa dito.
Mm. Ah, kaya sinasalin mo na, tay.
Oo.
Kaya isinasalin mo na itong box na to.
Oo.
Puro namatay na ang mayari. Ikaw, tay, kaya...
Hindi bale, ah, hindi naman siguro ka anin, yung mga mga lola at lola ko.
Mm.
Mm.
Natatakot ako, tay, kasi pinamana ng lolo't lola mo, tapos pagkatapos nilang ipamana, namatay na sila.
Hmm.
Pero natatakot ako, tay.
Ah. Oo.
Sabi mo, ipinamana sa'yo, tapos namatay sila.
Oo.
Ipinamana mo sa akin, tapos kailan ka mamamatay?
Ewan ko lang. Hindi ko rin alam eh.
Anong mangyayari, tay, pagpatay ka na, tapos sa akin mo to iniwan?
Ay, pamana ko na sa'yo yan, siyempre.
Hindi na talaga pwedeng ibalik sa'yo?
Hindi na, eh, patay na ako eh. Hindi na pwede ibalik.
Kasi hindi ako makapakali, tay, eh, kung ano-anong nararamdaman ko. Kaya gusto ko sanang ibalik sa'yo.
Ay sa kung kataas humingi.
Tay, kung sabi mo hindi na pwedeng ibalik sa'yo kasi matanda ka na at gusto mong isalin, ayaw ko ring umabot sa akin to hanggang pagtanda ko, tay. Pwede bang turo mo sa akin paano mapawala ng bisa tong mga to? Pwede bang ibalik ko na ito sa mga
Oo, pwede, ah,
kapatid mo dyan sa gilid-gilid?
hindi na pwede kasi ibinigay ko na sa'yo yan, kaya ingatan mo.
Naguguluhan kasi ako, tay, eh.
Ingatan mo yan, ha. Kung, basta ingatan mo.
Basta ingatan ko.
Oo. Mga kwan yan, uh, pamana ng mga lola ko yan, uh, kwan, siguro may kapangyarihan din yan.
Sige, tay, no? Paano kaya to, mga kababayan? Kuya Jesse, sa'yo ipamana ko na lang to sa'yo ngayon. Pwede ba yon?
Bata pa ako eh.
Anong bata pa ako?
Nay, tay, kung ipamana ni Daddy Frankie sa akin, paano kung tumanda ako?
Oh. Okay.
Ipamana ko rin sa mga anak ko?
Mga anak, hindi mo pwedeng ikuan, ikuan, isalin-salin lang yan.
Hmm.
Mm.
Kung kanino na ibigay, hindi na basta-basta mawala hanggat, hanggat hindi tumanda.
Hindi, oo, siguro, ganun. Pag, uh, siyempre, pag uh, matanda ka na, uh, ipamana mo rin sa kuan. Pag matanda ka na,
Sa mga anak din.
o sa mga anak, mga pamangkin, gano'n.
Isasama ko na lang kaya sa libingan ko para wala nang makakuha.
Nasa sa'yo yan, oo.
Ba't ikaw, tay, ayaw mo isama sa libingan mo?
Eh, kung kailan ako, hindi ko alam kung kailan ka mamatay, hindi mo alam ang kamatayan mo eh.
Hmm. Hindi ba ito mabigat kasama sa buhay?
Hindi mabigat yan. Nasa sayo yan. Pag uh, kung mo yan, mm, alagaan mo rin.
Aalagaan talaga. Pinapakain din ba to?
Oo, kumakain sa gabi.
Ah, sa gabi kumakain?
Oo, kumakain yan.
Sa gabi. Kaya pala tay, pag pupunta kami rito, kinakalabutan naman ako. Sige tay, sa sunod mag-usap na lang tayo ulit.
O sige, may gagawin pa ako eh. O, makakalis na kayo.
Oo, o sige tay, no? three thousand, pamalingki mo ulit.
Okay.
Pangkain mo. one, two, three.
Salamat, may pang pamalingki na ako. Wala akong makain dito eh.
Wala kang makain.
Oo.
Ay kung mag-isa ka lang kumakain tay, matagal na rin yan.
Oo.
Paano pag hindi kita bibigyan tay, saan ka kukuha pagkain mo araw-araw?
Pupunta ko sa mas pinsan ko sa Santa Barbara, hihingi ako ng mga bigas nila.
Mm. May bigas ka pa naman binigay ako eh. O sige tay, salamat.